Hello, good morning. Good morning, good morning. Kumusta na po kayo? Ako po'y magagata. Kasi magluluto ako ng langka. Langka. Namimiss ko sa probinsya. Ang partner ko po sa langka ay tulingan. Tulingan, guys. Kayo, ano po ba ang mga ulam nyo dyan? Pagkain naman po. Piga ako ng ano. Pipiga si Madam. <laughs> Busy lagi si Madam. Pasensyahan niyo na. Good morning, guys. Subscribe my channel, YouTube channel, guys. Huwag niyong kalimutan si Delia Jamito. Piga muna, piga. Akin lahat. Kunti na lang to. Napakuluan ko na yung ano. Yung dapat pakuluan. Yung langka nga, pakuluan. Pipigaan ko kasi yun kasi iba yung langka dito. Ito po ay unang gata. Hello! Mga kababayan ko. Siguro masarap ulam nyo. Kami gulay-gulay lang po. Piga, piga lang po. Dati hindi ako marunong nito. Pinag-aralan ko. Natututo din kahit paano.
May tao din.
Ito po yung unang gata. Takhang gata. Mineral yung ano, ayaw ko sa nawasa. Dahil ang nawasa namin dito, madilaw. Ewan ko ba kung bakit.
Pangalawang gata na to, guys. Babalikan ko kayo. Ito, guys, ito po yung aking isasahog sa langka. Ayan yung gata. Ayan. Kakhang gata. Nandun yung malabnaw. Yan po. Iri yung aking langka. Pinakuluan ko muna yan para di malagkit. Ayan po. Tapos ito, hipon. Yan po siya, tsaka ito. Tinatanggalan ko ng mantika, konting baboy. Para masarap naman ang luto ni Delia. Ayan. Tsaka ito, aswete. Ayan, aswete. Maliit lang. Okay guys, yan lang po guys. Mamaya babalikan ko kayo. Yan guys, malapit na matatapos. Ilagay ko na rin oh. Malapit na po matatapos yung aking langka. Kuluin natin. Siguro kumain na kayo guys, no? Ito partner ng langka guys. Ayan guys, oh. Kita niyo. Ito po yung partner niya. Tulingan, pinirito. Yan po. Ito na po guys, luto na po. Luto na po siya. Langka, ang aming tanghalian with tulingan. <sighs> Okay lang po yun guys. Minsan-minsan man din. Kahit parang karne din ang nagastos. Kaya yun lang po. Thank you for watching guys. Thank you for watching. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. Please like, comment, and share, and click the bell button. Salamat po. Bye!